Alis muna kami guys. Punta kami kina nanay. Half OOTD. Where are you going? Where are you going? Ah, yung book. Okay. We'll go to Nanay House. Later na guys. Dear Mercy Guys Hospital isa sa mga hospital sa Bacolod City. This way, going to Mountain View Subdivision. Sorry, guys. Ah! Bella is singing. subdivision Way right is the shortcut going to Silay Airport this way. And right a left going to Nanai subdivision. Big truck. Yes, big, big truck. Nani house. Yeah. Nanai house. Na house. Look. Nani. Look. Yeah, there is what? In Nanai subdivision, there is security guard. ah, sa shop. Sa mall, mag-shop. We're not going to the mall. We'll just visit nanay. No. Huh? Is where, uh, nanay house. Yes, so, Nene House. yeah, dito na tayo Pasok na tayo Sa Mountain View subdivision Ayan Sa subdivision ng nanay Ayan Alam mo, bahay ito ng mga bunin Ayan, ayan Dito sila eh Ayan, ito. Ano nila? Uh -huh. Ng ancestral house. Ayun. Ito yung Bahay na pinaayos ko na napurdoy si ako. <laughs> Chapel na subdivision. Pasensya. siya medyo shaky yung papunta dito. Nana. Ayan, vacant lot dyan dyan. Dyan nag-garden si mother. Ito yung sa kanila. Didend. Ayan, ang kalsada. Papunta sila na naka nakatrim palagi yan. Ang Dami dami-daming tanim. All green yan doon. Ayan. Ayan, nanay house. Let's go down. Oh. Okay. Go down. Go down, go down. I will close. Go down. Go there. Wait lang. Wait for uwa. Come here. Nakut, huwag tuwa na naman si Arabella. tuwang-tuwa na naman nagpainit o oh, nainita ng bata namin hi mami hi. ito yung lumang bahay namin hello tao po later naman kaya maubos ang bateri ko Oh, naka, naka ano ka na yun? Naka ka na yun? Ha? Huh? Oh, vlog, naka vlog. Oh, oh naka, naka, video ka. Oh, Alis okay, ko to... inside. Ura oh, okay. ko hmm? guwapa bala ko, Lord. Hana, hmm. kami here inside. Ayan ang brother ko, si Toto Ramon. Ayan, si Manang Lilia. Kasama nila dito. Ah, okay. Video yan, video. Ayan ang bahay ni Mother. Pasyal tayo guys sa Mountain View Subdivision Home Tour. Sige. Sila lang dito. Ito yung bahay na pinagawa ko nung nagsa Saudi ako. Hindi nga lang natapos. Kasi umalis kami. Medyo <laughs> family problem. Ayan yung kusina. Hindi natapos. Yun ang sinasabi ko hindi natapos. Lalagyan na lang ng ano yan. Nasa City Hardware. Nakasukat. Ayan, kwarto ng kapatid ko. Ayan yung dating kwarto ni Arabella. Ay, ni Arian. Mami yan. Ito yung kwarto ni nanay. Master's Bedroom. Come here. Ayan. Kwarto ni nanay. Master's Bedroom. Ayan, OOTD. Yes, kay sleep na akit. Nagniwang na ko. Oh, Epektibo. Oh, mother, you say hi. Para ano sa video. Hi. Oh, hi. <laughs> <laughs> oh, di ba pretty yan si mother, oh? Oh, di ba? Ayan yung old house. Ito yung Si Taka. Yung... Ito yung si Tutorabon, kapatid ko yung maliit pa nanay sandalaga ayan mga sisters ko yan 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 si Arabella ayan na ako ayan ako nung nasa Saudi ako nakaabaya pa oh na pag graduate ko ayan ako ha oh, ayun say hi ha huh? si say hi Ah, oh. hi ka. May po na si nah, na. Makita ka, makita ka. Yes, bye Okay. Ay, Okay tama. Hindi pwedeng makapan sin. moon. To report. Sundo SVA Physical Examination of Citizens Bank Building Number 666 AM City Mall Ma Bakal sang sandal ni Arabella Ma Bakal mangkuturun What? Oh Yes. Huh? Cute like Wow, sige mchu. Ato pare si no? Mabakal si Arabella San. Sandal. Stop jumping. Low bat na ni. Anytime time off na na siya. Ay, low bat. Okay. Mamaya na, guys. Paper mo. Pero, one size bigger. No, nice na yun. No. Very nice na fit ni Mabela. O, siya diba? O, diba? Nangita pa size na another size. Hindi na sleeper gusto mo? We're home na guys ang ending ito Hello Kitty Sandal at saka Frozen Sleepers basta Elsa and Anna, favorite ni Arabella adik yan, ayun hawak-hawak niya, embrace embrace pa ayaw isuot, sama dun sa bed niya magnanap siya eh, nap time niya phone at saka shawarma ni mami yang. yun lang guys, thank you thank you for watching